Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Yung bagsak ka na pero naalala mo yung joke mo nung grade 3.
Mahal, ano yan?
Lalayas na ako sa pamamahay na to.
Bakit?
Wala na akong ginawang tama. Puro na lang mali.
Ay, diyan ka naman nagkakamali.
Mali na naman!
Mali na naman. Laging mali nga. Yung excited ka na ikaw ang mapili, kaso naamoy yung downy sa damit. Huh? Uy! Nag-jelly si ate. Sige nga ate, bigyan mo kami ng dahilan.
Oh no! Hindi totoo yan.
Ba't ikaw ang pwedeng papili?
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Nangyari? Loko-loko.
Ate, may putok kayo?
Oo, oh, meron.
Kaya palang bao. <laughs> Ay!
Nako. Huh?
Ano sinasabi mo?
Hindi ate, yung ano, yung putok na tinapay.
Oh, si Roro?
<laughs> Hirap pala. Biruin ng mga Haponesa.
Okay po, Daddy. Wait lang po.
Thank you po.
Yung pinakuha mo ng sausawan ng anak mo. Ayan.
Wala po, Daddy, yung tuyo.
Ang galing! Ang galing!
Ang laking tuyo naman yan.
Buti pa daw ako, ang sarap ng buhay.
Ano sabi mo?
Ako lang po yung masarap.
Ah?
Hindi yung buhay ko.
Talaga? <laughs> Eh?
Babe?
Oh.
Matapang ka ba?
Oo naman.
We, di nga.
Ayaw mo maniwala?
Sige nga, patunayan mo nga.
Magbihis ka.
Oh, saan tayo pupunta?
Pakilala kita sa asawa ko.
Walang yaka.
Sige nga. Sinubukan mo eh. <laughs> Bah! Ah!
Ang galing!
Masyado namang ginalingan ni ate.
Wow naman!
Aba! Mm. Nako! Medyo kulang sa akin yung bolang boy. <laughs> Umalis na may bola at tsinelas. Pag uwi wala na.
Tawa. Number 1, yung KKK.
Iba't ibang uri ng tawa.
<laughs> Alam ko na yan.
Number 2, yung A. A.
Ay, A. <laughs> Alam ko na yan, kala mo.
Number 3, yung hinihika.
Ay, hindi. <laughs>
Number 4, yung walang sound pero pumapalakpak.
Paano ba yun?
Number 5,
Nanghampas.
Number 6, yung nahampas.
Aray!
Number 7, Yung humming.
Kanina ka pa.
Humming.
Kuya, Po isang maganda.
dami pala, no?
Ay, hindi na kami natanggap nan.
Ah, pangit ba ako?
Bugtong, bugtong. Hindi tao, hindi hayop, pero may buhok.
Yun.
Sabon.
Sabon.
Bakit sabon?
<clears throat>
Kasi laging may bulbul eh.
Anak ka ng
<laughs> Dumidikit talaga. At para sa mapayapang buhay na mag-asawa. Oh, kaya na pala dapat. Give and take. Si Kuya rin. <laughs> Pero mas mahal yung kay ate. <laughs> Lugi sa idol. Wow. May tagapanood si ate ah. Galingan mo daw. Aba.
Ay, good morning.
Uy.
Mata na ko, walay mo greet diha.
Good morning ate. <laughs> Dagat with you, it's different. Ba, sulitin mo boy, habang may dagat ba? <laughs> Ay.
Happy Valentine's, man!
Expectation.
Para sa'yo.
Wow, sana all. Baka sweet naman ni Idol.
Oh, Happy Valentine's.
Versus reality.
Ba't kangkong naman to? Di ba yung mga bouquet-bouquet yun? Yung mga bulaklak, yung mga rose-rose na ganun?
Rose-rose ka pa, bouquet-bouquet ka pa. Pangkangkong lang yung ugali mo.
Grabe naman.
Lahat tayo ay may mapait na karanasan.
Totoo yan.
Pero yung sa akin, nilagyan ko ng asukal.
Ang galing! Ang galing!
Ano yung kape? <laughs>
May pay-ubo kay Gali.
May plato kay hiugasan.
Base sa experience ni Idol. <laughs> Ba? Nako! Ayaw na ipadayon mo eh. Mga delikado na lang.
Ay! Mag-meeting sa mi sa purok. Ha?
Oh.
Balik rami dayon. Pring, pila abot pa ito na ni Pring?
Oh no! Inom na ko ay mo.
Labis. Na-late kag isa ka minuto. Yung na-late daw siya ng isang minuto.
Oh no!
Medyo galit na.
Naamoy ako hindi maganda.
Eh, partida, isang minuto pa lang yan ha. Ala ka boy. <laughs> Tiger look eh. Ako, alis na si Idol.
Alis na ako dito sa bahay na to.
Bakit?
Wala na akong tamang ginawa. Lagi na lang akong mali.
Ay, hindi. Nagkakamali ka naman dyan.
Mali na naman.
Abay, kagtiny ka.
Hala ka.
Nagampun ka pa ng isang anak mo. Hindi ka pa na kontento.
May naihalo.
Tatlo.
Ayan yung ampon.
Anak mo ba yan? Tingnan mo nga. Anak mo ba yan? Ha? Anak mo ba yan?
Wala mo naman.
Ha? Hindi mo naman anak yan eh.
Ang cute.
Ka pa ng isa.
Hi, ma'am. Good evening. Hi, miss. Order nga po ng isang C1. Open drink. Spicy na po ba sa drinks, ma'am?
May spicy pala na din. Mukhang lutang na si ate. Yan na. Nag-imbento na sila ng sarili nilang lingwahe. Chikilako. Ha. Kunwari mga foreigner na vlogger eh. Saan bansa ba kayo galing?